Samantala, nagpapalabas ng babala ang Philippine Embassy sa Tokyo sa lahat ng Pilipino sa Japan at sa mga may planong bumiyahe patungo sa bansa dahil sa patuloy na pagdami ng mga kaso ng influenza. Pinapayuhan ang lahat ng maging alerto at sundin ang mga sumusunod na rekomendasyon para sa kaligtasan. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga kaso ng trangkaso sa buong Japan ayon sa advisory ng embahada. Para maiwasan ang pagkalat nito, pinapayuhan ng mga Pilipino na magsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar at pampublikong transportasyon, maghugas ng madalas ng kamay at magtakip ng bibig kapag umuubo o bumabahing. Ang mga nakararanas ng lagnat, ubo, sipon o panghihina ay hinihikayat na manatili sa bahay at magpahinga para hindi mahawa ang iba. Mahalaga rin ang pagkain ng masustansyang pagkain at sapat na pahinga para mapalakas ang resistensya. Ang mga nasa mataas na peligro ay dapat kumonsulta agad sa doktor. Para sa mga Pilipinong may planong bumiyahe sa Japan, inirekomenda ng embahada ang pagkakaroon ng travel insurance para sa mga emergency na pangangailangang medikal. Para sa mga nangangailangan ng tulong, maaari silang makipag-ugnayan sa mga sumusunod na emergency hotline numbers na makikita sa screen.